Hello guys! Hello 18s! 18s na nakabase sa Mexico, ilang beses na nag-request at nag-manifest ng concert with SB19 sa kanilang bansa. Ito nga, palaging nakakomento, palaging nakareact sa mga post ng SB19 sa kanilang Instagram profile. At ilang beses na nag-request, pati ang Colombia, Mexico at Chile ay request ng request na magkaroon ng pagtag World Tour Concert, series of concert ng SB19 sa kanilang bansa. Kaya naman, sana daw ay mangyari na ang concert na yon na kanilang inaasam-asam. Hindi lang mga Pinoy kundi ang mga ibang nationality tulad ng mga Mexican, Colombian at ibang Latino, Latina para sa concert ng SB19 soon.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.